Nang gabing iyon, muntik na akong mawala sa dilim ng takot. Hello, ako si Luningning, 21 taong gulang, taga Batangas. Hindi ko makakalimutan ang gabing iyon nang isang maliit na batang babae ang tumawag sa amin sa pulisya. Ang boses niya ay nanginginig, ang mga salita ay halos hindi marinig. Pero sa likod ng takot ay isang tapang na hindi ko inaasahan mula sa isang 8 taong gulang na bata. Ito ang kwento ni Maya, isang batang babae na naninirahan sa isang tahimik na barangay sa bayan namin. Isang gabi, habang tahimik ang paligid at ang hangin ay malamig, narinig ko ang tawag mula sa isang maliit na telepono na hawak-hawak ng isang batang babae. Ang kanyang mga daliri nanginginig habang pinipress niya ang mga numero. Tatlong numero na para sa kanya ay banal. Tatlong numero na nagmamarka ng pag-asa sa gitna ng dilim. Sa simula, halos sumuko si Maya sa takot. Ang kanyang mga labi ay nangingilid, parang sasabog ang dibdib niya sa bigat ng pangamba. Ngunit sa huli, isang mahina, halos bulong, ang mga salita niya ay lumabas. Ang kapitbahay ko ang gumawa nito sa akin nang mag-isa ako sa bahay. Tumigil ang mundo sa isang sandali. Ang boses ng dispatcher sa kabilang linya ay naging mas malumanay, nag-aalok ng kapanatagan sa gitna ng unos. Dito nagsimula ang aming laban sa dilim, isang laban na hindi lang tungkol sa takot, kundi sa lakas ng loob ng isang batang babae na nagtatanggol sa kanyang sarili sa kabila ng lahat. Habang tinatanggap namin ang tawag, alam kong hindi ito simpleng pangyayari lang. Ito ay isang paalala na sa likod ng katahimikan ng aming bayan, mayroong mga aninong naghihintay ng pagkakataon. Ang kwento ni Maya ay hindi lamang kwento ng takot, ito ay kwento ng tapang, ng pag-asa, at ng di pagpapatalo. Sa bawat sandali na ang kanyang maliit na kamay ay hawak ang telepono, sa bawat hininga na pilit niyang kinukunin upang manatiling kalmado, naroon ang isang lakas na kahit ako'y napahanga. Ito ang simula ng gabi na hindi ko malilimutan, ang gabi na nagbukas sa amin ng pintuan tungo sa katotohanan ng madilim na mundo. Sa
Ang tawag ni Maya ang unang hudyat ng isang gabi na puno ng takot at di mabilang na pangamba. Sa simula, simple lang ang aking iniisip, isang bata na natatakot, isang kapitbahay na posibleng may masamang intensyon. Ngunit habang binubuo ko ang mga detalye sa isipan, unti-unting lumalim ang aking pagkaunawa sa bigat ng sitwasyon. Nang tawagin niya ang aming tanggapan, sinabi niyang siya ay nag-iisa sa bahay, isang maliit na barong-barong sa gilid ng Barangay San Isidro, kung saan ang mga kapitbahay ay kilala at ang bawat kanto ay tila may kwento ng pagkakaibigan. Ngunit sa gabing iyon, ang tahimik na lugar ay naging entablado ng isang malagim na pangyayari. Maya, na napakaliit pa para hawakan ang malaking teleponong hawak niya, ay tila pinilit ang kanyang sarili na maging matatag. Halos pumunit ang kanyang mga palad sa paghawak sa telepono, habang ang kanyang hininga ay naging paikot-ikot at mabilis.
Ang kanyang mga mata ay naglalakbay sa paligid ng madilim na silid, naghahanap ng ligtas na sulok. Hindi ko maipaliwanag ang bigat ng damdamin nang marinig ko ang kanyang boses, isang halo ng takot, pagkabalisa, at kakaibang tapang na hindi ko inaasahan sa isang batang tulad niya. Habang tinatanong ko ang mga detalye, natutunan ko na ang kapitbahay niya, si Mang Ricardo, ay matagal nang pinagmumulan ng mga reklamo sa bayan. Tahimik daw siya, pero may mga usap-usapan tungkol sa kanyang kakaibang pag-ugali. Ngunit wala pang sapat na ebidensya upang siya ay maparusahan. At ngayon, narito si Maya, nag-iisa at natatakot, pinipilit magpakatatag sa harap ng panganib na nagbabanta sa kanyang buhay. Sa kabila ng takot, pinilit ni Maya na ilahad ang kanyang kinaroroonan, kahit na ang bawat salita ay pilit na lumalabas mula sa kanyang bungang labi. Ang aming dispatcher ay mabilis na nagproseso ng impormasyon, ipinapadala ang mga pulis sa address na ibinigay niya ng may kalakip na takot at pag-asa. Sa likod ng linya, naramdaman ko ang bigat ng bawat segundo, ang bawat patak ng oras na tila umaabot ng walang hanggan. Hindi pa tapos ang gabi at ang kwento ni Maya ay nagsisimula pa lamang. Ang tahimik na barangay ay nagiging entablado ng isang laban na hindi lamang pisikal, kundi pati na rin sa isip at puso. At ako, bilang isang tagapagsalaysay, ay narito upang ilahad ang bawat hakbang ng kanyang tapang sa dilim na ito. Habang dumadaloy ang gabi, unti-unting nabunyag ang tunay na katotohanan sa likod ng tawag ni Maya. Sa bawat saglit na lumilipas, nararamdaman kong lumalalim ang panganib na bumabalot sa kanya. Hindi ito simpleng insidente ng bata na natatakot sa isang kapitbahay. Ito ay isang madilim na kwento ng pang-aabuso at takot na matagal nang tinatago sa ilalim ng payak na mukha ng aming barangay. Nang marinig ko ang mga unang galaw sa bahay ni Maya, ang mga mabibigat na hakbang na dahan-dahang papalapit sa kanyang kwarto, tumigil ang aking puso. Sa telepono, maririnig ko ang mabilis niyang paghinga, halos hindi na niya mapigilan ang pananalangin na sana ay makaligtas siya. Pinilit niyang magtago sa ilalim ng kama, tinakpan ang sarili ng kumot, dala-dala pa rin ang teleponong siyang huling koneksyon niya sa mundo. Sa kabilang linya, tinutukan ng aming dispatcher ang bawat paggalaw, bawat hininga. Ang boses niya ay matatag, ngunit ramdam ang kaba sa bawat utos na binibigay sa mga pulis na papunta sa bahay ni Maya. "Huwag mong ilalagay ang sarili mo sa panganib, Maya. Manatili ka lang sa ilalim ng kama. Huwag kang gagalaw," ang paulit-ulit niyang paalala. Nang pumasok ang lalaki sa kwarto, narinig namin ang paggalaw ng mabibigat niyang bota sa lumang sahig na kahoy. Ang bawat kaluskos ay parang kulog na bumabagsak sa katahimikan ng gabi. Narinig ko rin ang kanyang malamig na boses na nagtangkang kumbinsihin si Maya na lumabas sa kanyang taguan, may halong kasinungalingan at pananakot. Pero si Maya ay nanatiling matatag. Bagamat nanginig siya, hindi niya pinayagang masira ang kanyang tapang.
Habang ang mga pulis ay papalapit na sa kanilang bahay, ang bawat segundo ay tila isang buwang walang hanggan para sa maliit na batang iyon. Narinig namin ang kanyang bulong, "Hindi ako aalis. Nandito lang ako." Sa gitna ng panganib, nakita ko ang isang munting ilaw ng pag-asa. Isang batang babae na kahit sa harap ng matinding takot ay nagpakita ng tapang na higit pa sa kanyang edad. At sa likod ng aming mga linya, ang mga pulis na nagmamadali upang makarating sa lugar ng insidente, dala ang pangakong hindi siya iiwan. Ngunit ang gabi ay hindi pa tapos, at ang dilim ay may mga lihim na hindi agad isisiwalat. Ito ang simula ng isang kwento na puno ng panganib, tapang, at ang walang hanggang laban para sa kaligtasan ni Maya. Hindi ko malilimutan ang sandaling iyon nang marinig ko ang malutong na kaluskos ng pinto ng kwarto ni Maya na dahan-dahang bumukas. Ang bawat ikot ng hawakan ay tila isang babala na dumudugo ang puso ko sa kaba. Sa kabilang linya, naramdaman kong halos mabali ang boses ng dispatcher habang pinipilit niyang panatilihing kalmado si Maya. "Huwag kang gagalaw, Maya. Nandito na ang mga pulis. Sandali na lang," ang paulit-ulit niyang paalala. Narinig ko ang mabibigat na hakbang ng lalaki habang papalapit siya sa ilalim ng kama kung saan nakatago si Maya. Ang malamig niyang boses ay pumuno sa silid, nag-aalok ng mga pangakong huwag siyang sasaktan kung susundin lamang niya siya. Ngunit ang boses ni Maya, bagamat nanginginig, ay puno ng tapang. "Hindi ako lalabas," wika niya ng mahina, ngunit matatag. Ang takot ay tila sumiksik sa bawat sulok ng kwarto, ngunit sa kabila nito, naroon ang apoy ng determinasyon sa kanyang mga mata. Ang maliit na batang iyon, na hawak ng mahigpit ang telepono, ay naging simbolo ng paglaban sa gitna ng dilim. Sa sandaling iyon, alam kong hindi lang siya basta-basta biktima, siya ay mandirigma. Nang marinig namin ang unang mga sirena na lumalapit sa kanilang bahay, napuno ng pag-asa ang puso ni Maya. Ngunit hindi pa rin nawawala ang panganib. Ang lalaki ay biglang lumingon at tumakbo palayo sa kwarto. Ang kanyang mga bota ay bumagsak ng malakas sa kahoy na sahig habang siya ay nagtatangkang makatakas. "Maya, manatili ka lang sa ilalim ng kama. Huwag kang lalabas hangga't hindi kami nandyan," ang mahigpit na paalala ng dispatcher. Habang papalapit ang mga pulis, narinig namin ang magulong mga hakbang at mga tawag sa radyo ng mga opisyal na nagmamadali sa lugar. Sa pagpasok ng mga pulis sa bahay, bumalot sa kwarto ang katahimikan, isang katahimikan na puno ng ginhawa at panibagong pag-asa. Nang itinaas ng isa sa mga opisyal ang kumot sa ilalim ng kama, nakita nila si Maya, basang-basa sa luha ngunit buhay at ligtas.
Lahat ay ayos na, Maya. Nasa ligtas ka na, ang malumanay na boses ng pulis habang niyayakap niya ang maliit na bata. Ngunit kahit gaano pa kalakas ang haplos ng pag-asa, alam kong ang gabi ay hindi pa nagtatapos. Ang dilim na bumalot sa buhay ni Maya ay may mga aninong patuloy na sumusunod, naghihintay ng pagkakataong muling umatake. Ito ang simula ng isang masalimuot na laban, hindi lamang laban sa isang mapanganib na kalaban, kundi pati na rin sa mga sugat na iniwan ng takot sa puso ng isang batang babae. At ako, bilang tagapagsalaysay, ay narito upang ilahad ang bawat yugto ng kanyang pakikibaka, isang kwento ng tapang.
Hindi ko inaasahan na ang gabi na iyon ay magdadala ng mga pangyayaring magpapabago sa buhay namin ni Maya magpakailanman. Nang makalabas siya mula sa ilalim ng kama, nanginginig pa rin ang kanyang mga kamay, basang-basa sa luha, at ang kanyang mga mata ay punong-puno ng takot na hindi ko kayang ipaliwanag. Ngunit sa kabila ng lahat, ramdam ko ang matibay na loob niya, isang tapang na hindi basta-basta mawawala kahit gaano pa kalalim ang dilim na bumabalot sa kanya. Ngunit ang panganib ay hindi nagwakas nang dumating ang mga pulis. Sa halip, nagsimula ang isang masalimuot na laro ng taguan sa pagitan namin, ni Maya, at ng lalaking nanakot sa kanya. Si Mang Ricardo, ang kapitbahay, ay patuloy na nagtatago sa anino ng gabi, tila ba may mas madilim na plano pa. Habang tinutulungan namin si Maya na makabangon, unti-unti ring lumalabas ang mga lihim ng lalaking iyon, mga reklamo at mga kwento ng kakilakilabot na mga pangyayari na matagal nang tinatago ng aming barangay. Sa loob ng istasyon, pinakinggan namin si Maya habang maingat na nagpapaliwanag ng kanyang naranasan. Ang kanyang maliliit na mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa kumot na ibinigay ng aming opisyal na si Aling Clara na naging kanyang tagapangalaga sa mga panahong iyon. Ang mga mata ni Maya, bagamat napapaluha, ay may ningning ng determinasyon. Hindi siya basta-basta susuko. Ngunit habang nagpapatuloy ang investigasyon, lumalalim ang takot na bumabalot sa amin. Ang bawat hakbang ng pulisya ay tila sinusundan ng isang masamang anino. May mga pagkakataon na parang naririnig namin ang mga boses sa dilim, mga kaluskos mula sa malalayong sulok ng barangay, at mga mata na sumusubaybay sa bawat kilos namin. Sa kabila ng lahat, nanatili akong nakatuon kay Maya. Alam kong hindi lang siya ang biktima rito, kami rin bilang komunidad ay naapektuhan. At habang patuloy naming hinaharap ang mga hamon, ang bawat araw ay isang laban para sa kaligtasan, para sa hustisya, at para sa pag-asa na muling magliwanag ang aming buhay. Hindi ko pa alam kung ano ang susunod na mangyayari, ngunit isang bagay ang sigurado, hindi kami titigil hanggat hindi na ibabalik ang kapayapaan sa puso ni Maya at sa aming maliit na bayan. Ang laban na ito ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng mga batang tulad.
Bawat gabi pagkatapos ng insidente, ramdam ko ang bigat ng pagod hindi lamang sa katawan, kundi lalo na sa puso ni Maya.
Hindi siya katulad ng ibang bata na basta makakalimot pagkatapos ng takot. Ang mga anino ng nakaraan ay patuloy na sumusunod sa kanya, umaalingawngaw sa kanyang mga panaginip. Sa bawat haplos ko sa kanyang ulo, alam kong may dalang takot ang mga matang iyon, ang takot na baka muling bumalik ang lalaking nagdala ng kadiliman sa kanyang mundo. Sa maliit na kubo ni Aling Clara, na naging pansamantalang kanlungan ni Maya, sinubukan naming lumikha ng isang ligtas na lugar. Ang mga pader ay puno ng mga simpleng laruan, ang mga kurtina ay may mga bulaklak na disenyo, at ang ilaw ay malambing, tila ba pinipilit nitong itaboy ang dilim na bumabalot sa puso namin. Ngunit kahit gaano man namin pinilit, ang takot ni Maya ay parang isang malalim na sugat na hindi basta-basta gumagaling. Isang gabi, habang nakaupo kami sa tabi ng bintana, narinig ni Aling Clara ang isang malambing na tanong mula kay Maya, "Tito, sa palagay mo ba alam niya na tumawag ako sa pulis?" Ang kanyang tinig ay napakapayat, puno ng pangamba at pag-aalala. Napangiti ako ng pilit, ngunit sa loob, ramdam ko ang pag-igting ng sitwasyon. Hindi lang si Mang Ricardo ang banta, ang takot na dala niya ay parang isang aninong hindi madaling mawala. Sa kabila ng mga pag-iingat namin, unti-unting lumalabas ang mga palatandaan na hindi pa tapos ang laban. Isang gabi, may narinig kaming kaluskos sa labas ng bahay. Ang mga ilaw ng kalsada ay tila ba naglalaro sa dilim, naglalabas ng mga aninong nagmumukhang nagmamasid. Napakabagal ang tibok ng puso ko habang nilingon ko si Maya, na nakapikit at mahigpit na humahawak sa kamay ni Aling Clara. Sa mga sandaling iyon, naisip ko na ang takot ay hindi lamang isang damdamin, ito ay isang puwersa na humahawak sa amin, nagpapalakas at nagpapahina sa amin ng sabay. Ngunit sa kabila ng lahat, nandyan ang aming determinasyon, hindi namin hahayaang lamunin ng dilim ang buhay ni Maya. Patuloy kaming maglalaban kahit pa ang gabi ay tila walang katapusan. At sa likod ng mga anino at sigaw ng gabi, ako'y nananatiling nakahanda, handang maging ilaw sa madilim niyang mundo, hanggang sa dumating ang araw na
Hindi ko malilimutan ang gabing iyon nang muling maramdaman ni Maya ang presensya ng dilim na matagal na niyang kinatatakutan. Habang nakaupo kami sa maliit na sala ni Aling Clara, ang mga matang dati puno ng pag-asa ay unti-unting napuno ng takot. Ang kanyang mga daliri ay mahigpit na kumakapit sa plush bear na ibinigay sa kanya, habang ang kanyang mga labi ay nanginginig sa pagbulong. "Sa palagay ko, alam na niya na tumawag ako." Napailing si Aling Clara at ako naman ay napabuntong hininga. Alam naming hindi ito basta-basta takot ng bata, ito ay isang babala na ang panganib ay patuloy na sumusunod sa kanya kahit saan man kami magtungo. Ang mga anino ng nakaraan ay hindi nawawala ng ganun-ganun lang. Hindi nagtagal, isang gabi, narinig namin ang kaluskos sa labas ng bahay, ang mga yapak na mabigat at dahan-dahan, parang may nagmamasid sa bawat aming kilos. Ang ilaw mula sa kalye ay nagbigay liwanag sa mga aninong nagdudulot ng kaba.
Napangiti ako kay Maya, at sa kabila ng kanyang takot, nakita ko ang isang maliit na apoy ng tapang sa kanyang mga mata. Ngunit alam naming hindi lang namin ito haharapin ng mag-isa. Ang buong barangay ay unti-unting nagkaisa upang protektahan si Maya, ang batang nagpakita ng tapang sa kabila ng lahat. Pinatibay namin ang aming mga kapitbahayan, nagtulungan upang siguraduhin na walang panganib ang makakalapit pa sa kanya. Sa mga gabing iyon, ako ang naging kanyang gabay, ang ilaw sa dilim ng kanyang mundo. Pinakinggan ko ang bawat kanyang kwento, tinulungan siyang harapin ang mga bangungot, at tiniyak na sa bawat paghikbi ay may kasama siyang magpapalakas ng loob. Ngunit sa kabila ng aming mga pagsisikap, alam naming hindi pa tapos ang laban. Ang anino ni Mang Ricardo ay patuloy na nagmumulto sa aming mga isip. At habang dumarami ang mga gabi na puno ng takot at pag-asa, naramdaman ko sa kaibuturan ng puso ko na may isang huling hamon na naghihintay sa amin, isang hamon na susubok sa aming tapang at pagmamahal ng higit pa sa dati. At dito nagsisimula ang pinakamadilim na kabanata ng aming kwento, isang kabanata ng labanan, pagliligtas at pagtuklas sa tunay na lakas ng isang batang babae na naglaban para sa kanyang buhay at kalayaan. Sa bawat paggising ni Maya sa gabi, ramdam ko ang bigat ng kanyang mundo, isang mundo na dati puno ng ligaya ngunit ngayoy nababalot ng takot. Sa maliit na silid ni Aling Clara, habang siya'y mahimbing na natutulog, palihim akong tumitingin sa kanyang mga mata na puno ng pangarap na gusto kong muling sumilay. Ngunit alam kong hindi madali ang landas na tinatahak namin. Isang gabi, nang kami tahimik na nag-uusap sa tabi ng bintana, muling sumagi sa isip ni Maya ang tanong na matagal niyang ikinukuble. "Tito, paano kung hindi siya tumigil? Paano kung muling bumalik si Mang Ricardo?" Ang kanyang boses ay puno ng pangamba at ako'y napaiyak sa kanyang aking mga salita. Hindi madali ang maging matatag para sa kanya, lalo na't ang panganib ay tila nagtatago sa bawat sulok ng aming paligid. Ngunit sa kabila ng lahat, nanindigan akong maging sandigan niya. Ipinaalala ko sa kanya na hindi siya nag-iisa, na may mga taong handang lumaban para sa kanya. Pinangako ko sa kanya na kahit anong mangyari, hindi ko siya iiwan. "Maya, nandito ako," ang sabi ko ng may buong puso. "Hindi ka kailanman mag-isa sa laban na ito." Ngunit ang gabi ay puno ng mga lihim. Isang gabi habang kami ay natutulog, may narinig kaming mga yabag sa labas ng pintuan. Mabigat, tahimik at puno ng intensyon. Ang aming mga puso ay sabay na tumibok ng malakas. Ang mga ilaw sa kalsada ay kumikislap, lumilikha ng mga aninong tila nagpaparamdam ng panganib. Hindi namin alam kung sino ang nasa labas, ngunit alam naming hindi ito basta-basta. Ang takot ay kumalat sa buong bahay, ngunit sa kabila nito, nanatili kaming matatag. Pinanghawakan ko ang kamay ni Maya at niyakap siya ng mahigpit, na para bang sa yakap ko ay mapapawi ang lahat ng kanyang pangamba.
Ang gabi na iyon ay naging simula ng isang mas matinding yugto. Isang yugto kung saan hindi na sapat ang mga lumang paraan upang maprotektahan si Maya. Kinailangan naming umakyat sa bagong antas ng tapang at determinasyon. At habang ang dilim ay patuloy na sumusubok sa amin, alam kong ang aming laban ay hindi lamang laban ni Maya. Ito ay laban ng bawat isa na naniniwala sa katarungan, sa pag-asa, at sa lakas ng puso ng isa.
Minsan, sa gitna ng katahimikan ng gabi, naramdaman ko ang malamig na hangin na dumarampi sa balat namin ni Maya. Nakaupo kami sa tabi ng bintana sa maliit na kubo ni Aling Clara, habang tahimik niyang niyayakap ang kanyang paboritong teddy bear. Ang mga mata niya ay nakatingin sa dilim ng labas, tila naghahanap ng sagot sa mga tanong na hindi niya masabi ng malakas. "Alam mo, Tito," mahina niyang bulong, parang naririnig ko siya minsan sa dilim. Parang tinatawag niya ako. Nanginig ang kanyang boses, halos mapaiyak siya. Napalapit ako sa kanya, niyakap ng mahigpit ang kanyang mga balikat at sinabing, "Hindi ka nag-iisa, Maya. Nandito kami para sa'yo. Hindi ka niya mahahanap hanggat nandito kami." Ngunit sa kabila ng aming mga pangako, ramdam ko na ang anino ng panganib ay patuloy na sumusunod sa amin. Sa bawat paglakad namin sa madilim na kalsada, sa bawat pagpasok sa bahay, may tinig na bumubulong sa akin na hindi pa tapos ang laban. Ang mga yapak na naririnig namin sa gabi, ang mga kaluskos na tila nagmumula sa mga anino, ay palatandaan na si Mang Ricardo ay hindi basta sumuko. Isang gabi, habang nagbabantay si Aling Clara sa tabi ni Maya, may narinig kaming mga malalapit na hakbang sa labas ng bahay. Ang mga ilaw sa kalsada ay kumikislap at ang mga aninong nabuo ay nagmistulang mga nilalang na nagmamasid. Napangiti ako kay Maya na kahit natatakot ay pilit na nagpapakatatag. "Tito," bulong niya, "handa na ako. Hindi na ako matatakot." Doon ko naisip, sa kabila ng lahat ng unos, sa kabila ng dilim at takot, si Maya ay may isang apoy sa loob niya, isang apoy na hindi kailanman mamamatay. At sa apoy na iyon, doon kami magtatagumpay. Ang laban ay maaaring mahaba at puno ng panganib, ngunit sa puso ng isang batang babae, mayroong lakas na kayang lampasan ang lahat ng ito. At habang ang gabi ay patuloy na yumuyuko sa dilim, handa kaming harapin ang susunod na kabanata, isang kwento ng tapang, pag-asa.
Nang sumapit ang isang gabing tila payapa, ramdam ko ang bigat sa dibdib ni Maya na hindi pa rin nawawala. Nakaupo kami sa maliit na sala ni Aling Clara, ang lamig ng hangin ay sumasalubong sa amin habang tahimik siyang niyayakap ang kanyang teddy bear. Ang kanyang mga mata, na dati puno ng saya, ngayon ay naglalaman ng isang malalim na lungkot at pangamba na hindi ko maalis sa kanyang isip.
"Alam mo, Tito," mahina niyang bulong, "parang naririnig ko siya minsan sa dilim. Parang tinatawag niya ako." Napangiti ako sa kanyang tapang, ngunit sa likod ng ngiting iyon ay ramdam ko ang kanyang pag-aalinlangan. Pilit kong niyakap siya ng mahigpit at sinabing, "Hindi ka nag-iisa, Maya. Nandito kami para sa'yo. Hindi ka niya mahahanap hanggat nandito kami." Ngunit sa kabila ng aming mga pangako, alam kong hindi pa tapos ang laban. Sa bawat hakbang namin sa madilim na kalsada, sa bawat pagbukas ng pinto ng bahay, may tinig na bumubulong sa akin na patuloy pa rin ang panganib. Ang mga yabag na naririnig sa gabi, ang mga kaluskos na tila nagmumula sa mga anino, ay nagpapaalala na si Mang Ricardo ay hindi basta-basta sumuko. Isang gabi, habang nagbabantay si Aling Clara sa tabi ni Maya, may narinig kaming mga malalapit na hakbang sa labas ng bahay. Ang mga ilaw sa kalsada ay kumikislap at ang mga aninong nabuo ay nagmistulang mga nilalang na nagmamasid. Napangiti ako kay Maya na kahit natatakot, ay pilit na nagpapakatatag. "Tito," bulong niya, "handa na ako. Hindi na ako matatakot." Doon ko naisip, sa kabila ng lahat ng unos, sa kabila ng dilim at takot, si Maya ay may isang apoy sa loob niya. Isang apoy na hindi kailanman mamamatay. At sa apoy na iyon, doon kami magtatagumpay. Ang laban ay maaaring mahaba at puno ng panganib, ngunit sa puso ng isang batang babae, mayroong lakas na kayang lampasan ang lahat ng ito. At habang ang gabi ay patuloy na yumuyuko sa dilim, handa kaming harapin ang susunod na kabanata, isang kwento ng tapang, pag-asa, at pagmamahal na walang hangganan.